Oh, so what?
Tatahol ka, tunog titi ko eh.
So, ha, so, ha?
Ah, hindi ko zero, pinigil ko. Kung ano zero pala?
Sino? Sino ang salarin?
Sino ang dapat sisihin?
Sino ang dapat sisihin?
Sisi!
Sisi ba o kisi?
Sisi! Sisi!
So, ganito lang ho kami sa showtime.
Kaya ako nakita ko sa tinumbong ko!
Kaya po kami sumali sa showtime. Baka akala po, baka po sakali kami manalo.
Tinumbong ko ng tinumbong. Kaya ayaw!
So, nagpa-practice po kami sa daan, paputol-putol. Dahil ho, daanan nung siguro ito ng mga sasakyan.
Oo.
So, kaya po napagpursigahan po namin, mag-practice po kami ng sobra-sobra para manalo kami sa showtime. <laughs> Basta. Ayoko na.